Hi guys, it's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa gilid ng dagat para saksiyan natin ang magaganap na friendly fishing tournament dito sa aming lugar sa Bataan. So come on guys, samahan nyo kami, let's go! So ito na mga idol, naglalakad tayo papunta dun sa ating spot. So masasaksiyan natin ngayon yung friendly fishing tournament nung isa sa mga angler dito sa amin sa Bataan. So medyo malayo nga lang. At ayan si Ocyenoh.
Akala yata nila, kakilala nila tayo.
Ayan sa akin si Ocyenoh. So medyo low tide siya. Medyo lang.
Akala, kakilala nila ako. Kakaway-kaway pa sa akin.
<laughs> Kawayan mo din. So meron naman tayong fine weather. Cloudy nga lang yung ating kalangitan. So kahapon, maghapon nagulan dito, Christmas. Buti na lang ngayon ay maganda yung panahon natin. Yan, bali first time ni Ocyenoh na sasama sa <laughs> gantong tournament. Anong feelings?
Ano kaya mahuhuli natin?
<laughs> So ito, nandito na kami ngayon sa mismong
Nakakabit na nga dito, binakas ko tuloy. Ay, kasi na lang kasi ng line nun.
Wala pang huli ngayon na lapu-lapu rito.
event nung pagdadausan ng ating friendly tournament.
Yung isa. Ilang bali ano siya? Yung dalawa ba? Ngayon, December.
At hindi pa siya kompleto, marami pang wala.
So, nahulihan namin ng marami yan.
So antabay tayo sa mga next update.
October, tatlong buwan malakas na.
Ayan lang si Tito, oh. Nakahuli na siya kaagad.
Madadaya lang.
Madilim pa yata, nandito na eh.
Oo nga.
Pag-chat mo yata sa akin, nandito ka na eh.
5:30. Nandito na, pagpunta ko, hala.
Nakita nung gaya.
Tawag ko ng tawag doon eh, wala na.
So halos karamihan mga taga rito din.
Pabigatan lang naman ang huli dito eh.
Lahat, master, sama-sama?
Oo, pabigatan. No, ganun na lang oh, pabigatan bago.
Walang bait and wait.
Walang bait and wait. <laughs> Wala tayong ano, pain.
Oh, walang live. Walang live.
Puros na lang tayo, puros artificial.
Oo, sige.
Soft bait, minnow, popper. Basta kung ano humuli sa inyo, kung ano kumagat sa inyo, yun yun. Baka ano lang to, friendly game lang naman natin to para makita-kita lang tayo lahat eh.
So mga idol, yung napapakinggan natin nagsasalita ay yun yung si Master Obet.
Kita mo, gwapo pala lahat ng ano, ng mga ano, ng anglers natin.
Ito yung event organizer nung kanilang fishing, friendly fishing adventure.
Kasi ito kasi ano eh, kumbaga sa ano, parang ano tayo, parang relax na lang dahil panay tayong trabaho, di ba? Trabaho, trabaho. Minsan pinapagalitan pa tayo ng mga asawa natin pag walang huli. <laughs> Lalo, Master Andre!
Lumayo na eh.
Ay! Dito ka! <laughs> Gusto mo na ba? Alam ko, pare-pares tayo nung una akong ano, nakawil.
Gusto mo na tumakas. Okay, walang problema sa akin dahil alam ko na.
<laughs> Ganyan din kami nung una. 3 buwan ako hindi makahuli. Nung nakahuli ko. Ba?
Ako 8 buwan na.
Oo.
8 buwan 8 buwan pahinga.
8 buwan? No. So ano, paparti-parti na lang natin itong ano, kung paano ano natin sa pera. Basta first, second, third po tayo. Pabigatan ng huli. No.
Ganyan din akin eh.
Okay. Game na tayo, Master.
Yes, Master.
Okay, friendly game lang to.
Ang asawa niya.
Ready na.
Pray na.
Pray ka, Master.
Oh, pray.
Okay, pray tayo mga idol, mga brotherhood. Thank you Lord, sa umaga na to na pinagkaloob niyo po sa amin. Nawa po ay ingatan niyo po ang bawat isa, ganun po ang aming hanap buhay sa aming tahanan. Ingatan po namin sila. Make the best angler win mga idolo. Tsaka mas maigi yung mainam na labanan at patas. Maraming maraming salamat. In Jesus' name.
Fish on! Fish on! Fish on! May huli naman. <laughs>
Ayan si Ocyenoh, busy-busy.
Yan, gusto ko kanina eh.
Tao po.
So bali, itong mga kasama dito sa friendly fishing tournament na to ay dalawang grupuhan.
Hindi, bali battalion group. Sama-sama po yung mga battalion group.
Battalion group.
At meron din yatang Bataan Angler.
Meron din Bataan Angler. So as in taga Bataan din po talaga lahat. So ito, kausapin natin si Master Obet. Master Obet, ano ba yung requirements nitong ano na to? Friendly fishing natin.
Ang requirements lang naman dito, ano eh. Dalhin mo lahat yung ano, yung fishing ng ano mo.
Wala yung rod. Wag lang ano yung live ano yun, live.
By fishing lure.
Basta wala lang live. Mga artificial lang kami bago. Ang ano to, ang kaya ginawa ko to kasi nga year end na eh. Year end na. Hindi nagkikita-kita yung mga ano, yung mga anglers.
Anglers.
So ngayon nagkita-kita mga anglers. Mga adik, kulang pa to.
<laughs>
Ilandaan kami anglers eh. Kaya lang yung iba may mga trabaho, siyempre hindi natin maano na ano eh, na mapipilit yung iba na siyempre may gusto kumita gano'n.
Unahin ang hanap buhay.
So yung mga natira dito, yung mga wala pang pasok, mga bakasyon pa.
Oo, yung mga bakasyon pa.
Ngayon Pagka ito naman ay nakahuli, siyempre may premyo. Eto.
Ayun. <laughs> Ayun o.
Yun.
Galing.
Maparty-partihan to sa first, second, third.
Paano yung mechanic?
Ha?
Paano yung mechanic? Mechanic ng premyo.
Pinakamabigat lang.
Ah. Okay.
Pinakamabigat tayo. Hindi yung pinakamalaki.
Pinakamabigat na,
Pinakamabigat na timbang. Hirap tayo ng timbangan doon.
yun yung pinaka ano, yung
Oo. First, second, third.
Ah, hanggang third. Ayun o.
Oo, ganon.
So, meron pang cold fries din. Nag-enjoy ka na.
Mag-enjoy ka na. Nagkita-kita pa mga Anglers na adik.
<laughs> Oo. <laughs> May premyo pa.
May premyo pa. So, ang premyo kasi namin, mga may donation at saka yung sarili naming ano, yung entrance.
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 Oo.
Pinagsama-sama.
Hindi muna kami kasi ano eh. So, susunod siguro by summer siguro, yon, maghanap kami ng mga sponsor talaga.
Yung malaking tournament na talaga, no?
Oo.
Buong ano.
Ano lang kami, nag-friendly tournament lang kami ngayon for year end.
Ayun. Galing.
Merry Christmas at saka Happy New Year.
Happy New Year.
<laughs>
Ayun. <laughs> Galing. Ayun. Very inspiring message galing sa ating Master Obet. Ito si Ocyenoh nagsiset up pa rin.
Kaya mahuhuli natin.
<laughs>
Tara na, para makabilang na agad tayo.
Master, alam mo kung saan ka pupwesto niyan?
So ito, papunta tayo dun sa spot na pupuntahan ni Ocyenoh. Dahil pagdating dun ay hahanap pa rin siya ng kanyang pwesto. Ayan, madami nga lang ba ito mga idol, oh. Parang lumalaki na yung tubig, no? So bali itong spot na to ay pinupuntahan din natin to kapag tayo naglalambat dito sa gilid. Kaya lang madalang. Eto na. Nandito na tayo sa pupwestuhan natin.
Ayan, sit up na si...
Nagsiset up na si Ocyenoh nung kanyang gagamiting lure.
Bali, ang gagamitin natin ay itong tingkara. Bruha. Susubukan natin sa kulabo.
<laughs> Ay, yung sinasabi kong bruha na DIY niya. Medyo nakakahingal lang talaga mga idol yung pagpunta rito. Kaya sobrang adventure nitong pangangawil na to.
So, dito lang tayo sa gilid. Tagapalakpak ako ni Ocyenoh. <laughs>
Huwag ka mag-alala, dadamihan ko. Huhuli kita ng sirenang pating.
<laughs> Kapag kami nahuli siya, ayan, tagapalakpak tayo dito. Dahil malaki na yung tubig, pagka nagpunta tayo dyan sa banda dyan, ayan, makikita niyo yung mga tao na yan. Bago yan makarating dyan, maraming batuan ang kanilang dinaanan at malalim na dyan.
Go, go, go. Paano?
Ah, sige, sige.
Let's go. Tignan natin kung anong mahuli natin.
Good luck. <laughs> So yan, halos lahat ng mga kasamang angler ay nakakalusong na sa kanilang napiling spot. Bali time check, it's now 7:40 in the morning at medyo mataas na ang sikat ni Haring Araw. Ayan. Bali si Ocyenoh ko, ayan, nandiyan sa may likuran ko, naglalakad siya papunta dun sa spot na kanyang pupuntahan. Ayun. Ayan, nandito tayo sa pwesto, nakagitna tayo dun sa lahat ng mga kasama sa tournament na ito at busy-busy na ang lahat na nangangawil. Ayan, medyo mataas na si Haring Araw. At ramdam na natin yung kanyang sikat, yung init ng sikat niya. So maaga pa lang, mainit na. Ayan. Excited po ako kung sino yung makakapag-uwi ng first prize hanggang third prize. Ayan, dun sa spot nila Ocyenoh, mayroon pang sumudsod na ano pang alamang. Ayan, bulabog yung pwesto nila. So yan mga idol, pagkabait nung nag-arya dyan sa spot nila na yan, may nag-arya ng lambat. Ewan ko kung mayroon nadali dun sa kawil nila. Ayan, dyan sa pwesto nila Ocyenoh, marami sila dyan, tatlo silang magkakatabi dyan. Ayan, nag-aarya pa rin yung lambat. Ayan, kasi may tendency dyan na sumabit lure nila dyan sa lambat nung nag-arya na yan. Dyan mismo sa spot nila, oh. Ito, madadamay pa tong nandito sa tapat ko. Ayan, di pa tapos mag-arya. Ayan, di pa rin tapos mag-arya.
Ayan, madalas lahat na ng mga angler na nandito. Na anuan na niya yung spot. Na-area niya na ng lambat. Ayan. Against the light po tayo, hindi na masyadong makita. Wala, pagkahaba ng lambat. Lahat yata nitong area nitong mga angler natin ay malalaganasan nila. Ay, nagsisigawan na tuloy. So, heto na mga idol. Tapos nang mag-break time yung mga anglers natin. At kasalukuyang nasa kanya-kanyang spot na naman sila. So time check, it's now 12:40 in the afternoon. So yan, baliwala yung sikat ng araw sa kanila. Yan, kasi ang main goal nila is makahuli. Ayan, mamayang pagtapos nung kanilang fishing na yan, 5 o'clock yata, ay i-update ko kayo sa mga huli nila. So, hati, merong nakahuli na ng mga ilang piraso, meron namang wala pa rin. Yan, si Ocyenoh ko, <laughs> wala pa rin siyang nahuhuli. So, bali first time ni Ocyenoh na sumama sa ganitong tournament. At first time din natin nag-vlog ng ganitong uri ng fishing. So, yun mga idol. Medyo malayo tayo kasi nandito tayo sa gilid. Si Ocyenoh sumigaw. So, naka-strike siya ng isa. Ayan, pagtabi niya dito, doon pa lang natin makikita kung ano yung nahuli niya. Ayan, so malaki na yung tubig. So, ayan na si Ocyenoh, ayan yung huli niya. Ah, may pangulam ka na! <laughs>
Nakahuli na isang piraso.
May pangulam ka na. <laughs>
Ano yan? Payat na payat yan.
Nahuli na. Ay, makakawala. Hindi pa umiinom yan.
Nakaawa ano. Inakay pa to eh.
Meron nga siyang ring eh.
Hindi na, matagal na. Hindi ako pangapicture sir. Oo, sa may ano eh.
Ayan yung nahuli ni Ocyenoh. Meron na siyang pangulam. <laughs> So, eto na. Yung ibang mga kasama nating angler ay nandito na sa gilid. Ayan na sila at nagkakape na. So, malalaman natin mamaya yan yung mga panlaban nila, yung mga nahuli. At sila Ocyenoh, ayan, meron pang apat na angler dyan sa tubig. Ayan pa rin sila. Dito pala meron pa. Ayun, may isa pa dun.
So time check, it's now 3:30 in the afternoon.
Kung ramdam mo, master, na maganda yung tama.
Oo.
Ayan.
Oo, maganda laro.
Dadala mo sa tabi. Ano, may natira pa doon?
Meron pa po, meron pa. Sila, marami pa sila doon.
Ay, marami pa pala yun nandyan. So hindi natin kita kasi nakakubli yung sa bundok. Kailangan ba natin magpunta sa tubig para makita natin yun doon sa banda ron, sa may sulok. So ito na yung mga nagaling doon. Patabi na rin sila dito. Ito na lang, tatlo na lang yung natira dito sa tubig. So ayan na si Ocyenoh. Ahon na. So nagtatawag na yung headmaster natin.
Ano, sinabi ko sa soft drink ko. Eh, pero malalaki na yung alon.
<laughs> Wala daw. Ayan yung kanyang pang-entry. <laughs> Ayan.
Lutang ko, sigaw ka na eh. Sigaw.
Yung mag-chew-in.
Susunod na ano natin, o tournament.
<laughs> Ayan. Sama na daw yun.
Pagka bago at nakahuli ka,
Itago mo na sa bato.
Pinagsama na nila, oh.
tatali mo muna sa batuhan. O yun eh.
Nagpa-practice lang ako eh.
Baka mo ikakamit kayo ito, taga mo kayo, kunyari bumabata ka ngayon.
Napaaga yung pa-champion.
Ang ganda pa naman ito.
Napaaga yung pa-champion. Nag-champion na sana.
Quality pa naman yung sukat, no?
Quality pa naman yun.
Oo nga, ito master, oh. Napabayaan lang. Sapa ho.
Ba, ito pa.
Neng, dito ka sa Neng.
Sapa, sapa.
Pindot nyo na eh. Okay lang.
Ayan.
Sino kaya kalaban niyan?
Mukhang ayan ang ano, malinaw na mag-champion.
Sa akin, naiyaw na eh.
Ang dami.
Ito yung ano lang, yung tinik.
May nahuli.
Hindi kami kasali.
May nahuli. Yung mga may nahuli. Consolation yun.
Ay, kukunin ko yung sayang yung bagaan ko dun.
Oh, ito, mayroon din to. Dalawa Nakita naman eh.
Sayang yun, may nahuli nga eh.
Ayan na. Lapagan ng
Tama na sabi ko, practice lang
Huli.
mga huli.
muna eh.
Huli ng batalyon.
Ayan.
To.
Oh.
Sayang yun. Laki pa naman. Ay, ito na ako.
Ang pagkakamali lang, hinuli.
Ayan, oh.
Hinuli kagad.
Sabi ko ba naman pag-agis, practice muna, practice.
<laughs>
Yung magati.
Ayan yung kay Papa Bird.
Ah, mas malaki.
Paano ko? Ay, ano?
Malaki lang ang ulo.
Ah!
Ala na, naihaw na!
Naiyaw na yan!
Naihaw
Ulo pa lang yan, ulo pa lang. Bababa para maglalabanan yan ah.
Naihaw na!
Nalaki
Talagang.
Oo, at least nagkaroon tayo ng year-end ano.
At saka, year end tayo, pagka year end, nagkita-kita tayo mga adik sa fishing. <laughs>
Wala na mahuli.
Yung ano, yung bidbid, talagang hindi na yung nagpahuli sa atin. Alam niyo kung bakit?
Ayaw, ayaw.
Gagamitin natin sa tournament yun. <laughs>
Hindi, meron pa naman pagkatapos nito ng year end.
Oh.
Pagpasok, magpapatournament uli yung batalyon para yung meron ng ano, meron ng mga ano, may mga set na kagad na price.
Yun. Magkano tayo? Set na yun, set na tayo. Mga price na yun. Manghihingi kami ng mga donation. Ito sa tayo-tayo lang to eh. Kumbaga sa ano, mapagbigyan lang yung ano natin.
First tournament pa lang to ng ano, first year end.
Kagustuhan. Oo.
Master, sa ano na yun ha, sa laot yung labanan ha.
Year end lang naman.
Ha?
<laughs> Walang mahuli.
Ano ba ang ano ito?
Pero walang
Ha?
Walang float?
ano ha, walang bangka.
Mahirap na.
Bawal na yung ano, bawal na yung
Ito na eh.
Yung susunod, yung sa second.
Oo.
Ba,
Paramihan naman ng ano.
Paramihan ang third.
magti-third pa yata. Ah, akala ko palakihan pa rin eh.
Okay? Ready na tayo.
Okay.
Sige.
Master!
Master Red.
Ayun, may
So, ito pa yung isa, kaya hindi pa ma-finalize yung nanalo.
Ayun. Sponsor lang ng si Master Red. Meron daw natin para lang matulog.
May hintayin pang isa.
Isa lang nakalabas eh.
Yan, ilatag mo.
Yan. Nichipera mo yung aking ano ha. First cut.
Wow!
Dami palang ulo.
Hindi kay ano to, yung tatlo.
Ay, yung isa kanina.
Kay Putput.
Ha? Oo. Okay, pot-pot.
Oo.
Malapad-lapad na lang pa rin yung GT mo.
Naka-GT rin tayo. GT.
GT.
Gamay na talakitok.
Master Red, dito pala sa likod.
Master Red!
Oh, yun pala, may malaki pala naman ay.
So, ito yung inihintay na isa.
Hindi ka na kumain yan.
Kanina pa ito Yan?
Ay,
Ay, para may panlaban pa.
Hindi na.
Oh!
Congrats, congrats, congrats!
Nga pala. Tinimbang ko ba?
Oh, yung mapapanalo ko po na to ay gagamitin natin sa ano. Siyempre, kukuha lang ako ng pambili ko ng lure tsaka ng line.
Oh, yeah.
Tapos yung matitira, i-donate ko para sa...
Kasama yun, siyempre.
I-ano natin, i-ano ko to. Ipunin natin.
Oo, para may ano tayo, mayroong budget sa susunod na
Ah, Master.
Budget, oh.
tournament.
Pero di, ano, ang gagawin ko dito, magdadagdag pa rin ho ako.
Yes, yes.
Mangangalap ako ng mga donasyon. Kasi kaya naman natin maano. Pagka meron na tayong malaking ano ang alabanan natin sa ano, bakasyon. Pwede ba bakasyon?
Pwede basta yung ano, libre libre yung mga ano.
Master, o ano? Libre lahat. Yung libre tayo. Linggo, no?
Araw ng linggo siguro.
Linggo.
Yung mga holiday, mga
Oo, Master, araw lang ng linggo.
Holiday.
tiyempuhin natin holiday.
Oh, si Master
Ay, oh, yung
Step.
Henry, hindi obra ng...
Malaraw.
Di ba?
Oo. Pwede, matagal-tagal pa.
So, ano
Kahit na hindi na mahal na araw, basta may time na maganda. Basta itaon natin ng linggo.
Walang timbangan eh.
Wala na, ano, isa lang na may lalaban dyan sa malaki, master. Bago yung paramihan lang.
Wala na, yung lumaban sa malaki, skeleton.
Ano?
Ayan, awarding.
Si Papa Boards ang nanalo.
215. So,
Magkano ba yung price?
Ano to?
Lumalaki na pala yung tubig.
Sa champion, 2,000. Sa second, 2, 1. So, sa third, 5. So, ang bibigay ko sa'yo, 1,000.
1,000. Pang siyempre, masakit yung
Oh, yes, tama.
Lure pa.
Ano?
Ngayon yung 1,000 punto, ipupunto natin sa ano natin. Dadagdagan pa po natin to.
Sige, Master.
Ha? Dali lang po.
Congrats, Papa Birds! Shout out!
Wala ba nagbibideo? Ayun, nagbibideo si ano.
Hindi, taka naka ano.
Ayun, first, second, third mo, nasaan?
Ayun pala. Master, paano mo sa akin ano?
Ah, sige.
Master, ibigay mo bago, sunod.
Pala eh.
Jesse!
1,000 si Jesse.
Master Jesse!
Master Jesse.
Bench, bench!
Speech muna.
Bench, bench!
So, yung pinakamarami oh. Sa kanya rin yata.
Oo.
Oo.
Master Jesse.
Kanya rin yun.
Oo.
So, ang gagawin na lang po natin sa bagay, siya daw yung nakatanggap din ng 1,000. Ipapamahagi na lang po natin to sa mga consolation prize natin.
Oo.
No.
Ang ano, pambalik ng
Oo, pambalik.
Balik tayo.
Pambalik ng tatlong jig.
So, ilan po yung nakahuli ng ano natin?
Isa. Dalawa.
Balik taya po to, balik taya.
Tatlo to is.
Balik taya.
Isa, dalawa.
Balik taya.
Sino may huli? Tatlo.
Ito, pangapat. Ito, Master.
Tatlo.
Oh, balik taya po tayo, balik taya.
Ay, apat. Apat yung ano. Apat yung nakahuli ng ano.
Ayan, Master. Si Salve.
Akin ito.
Oh, nakabalik taya. Balik taya. Balik taya.
So, yung tinatawag na baliktaya, mga idol, ayun yung pinang-entry ng 100 pesos ng bawat participants na sasama dito sa tournament.
Nakauwi na.
Ay,
Ay, sponsor po yan na natin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 8 po ang pondo natin. Ito po sa inyo.
Oh, yung buhay. Panalo natin.
So, dadagdagan pa po natin to. Meron po tayo talagang malaking event. Pagka ano.
Oo. Maghahanda talaga.
Maghahanda tayo.
Set na agad yung maipapapremyo natin.
Yes.
Salamat sa experience. Salamat sa experience.
Talaga namang ano. Gusto talaga makahuli din ng bidbid kaya lang.
Wala, ang daming bidbid, hindi nagpahuli.
Hindi magaling.
Magaling, magaling.
Magaling.
So yan, natapos na yung fishing tournament.
Friendly fishing tournament.
Very, very fulfilling ang naging fishing adventure sa taon na to. So hopefully, by
Sabaw-sabaw yan, sabaw.
So, year end po natin to, kaya buti nga nagkita-kita ulit.
next fishing tournament ay magkita-kita pa ulit kami.
Pero dapat mas marami tayo eh, no?
Sayang talaga yung
Nung Papa Birds, nung ano, marami tayo.
So itong ating kalapate na napulot ay bibigay na lang natin kay Papa
Mamaya kapadaan lang dito, <laughs> dyan lang sa harapan. Maniniyak. Picture
Kakaway-kaway na lang yan.
Board.
na, nandito si Master Red.
Papa Bod!
Kompleto. Si Master Red,
Oh, picture, picture
Oh,
sa picture.
pa!
wala pala picture kanina sa Master Red.
Ano? Nagpicture ba kayo?
Oo. Oh. Ito na, kompleto na tayo.
Hindi na, hindi na.
Gerard! Picture, oh.
Papa Borge, patabain mo yan ha! <laughs> Patabain mo.
Palakasin lang natin to para
<laughs>
Oo.
ibigay sa may-ari.
Ay, alagaan mo pala.
Ha?
Dito na huli yan, oh. Sayang.
Tawag natin yung may-ari niya.
Oo, tawagan mo. Baka mamaya bigyan ka ng pabuya.
Baka panalo pa sa karera yan.
Bago pera pala, no?
Oh, picture, picture.
Tara, picture. Sino pa?
Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginanap na year-end friendly fishing tournament dito sa amin sa Bataan na sobrang adventure, exciting, at very fulfilling sa mga anglers na mahihilig talaga sa ganitong fishing activity. Ayan, first time din ni Ocyenoh at first time ko din po na mag-vlog about angling fishing. So, maybe next tournament ay mapasama ulit po tayo. And in behalf of my Ocyenoh, isa pong meaningful celebration sa pagsalubong ng ating year 2025. And have a prosperous new year po sa ating lahat. At sa lahat po ng mga kasamahan namin o mga kapwa namin mangingisda, all the best po sa coming 2025 sa ating mga fishing activities. Ayan. So, thank you, thank you so much po. And God bless sa ating lahat. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!